Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! Long time no see! <laughs> Pasensya na kasi hindi ako nakagawa ng video nitong mga nakaraang linggo kasi umpisa na yung klase ng mga bata. Kaya busy ako sa paghatid sundo sa mga bata at pagkatapos kong maghatid sa umaga ay pumapasok din ako sa Multicultural Center. Nagre-review ako para sa Korean citizenship ko. Kaya busy talaga. So ngayon, samahan po ninyo ako. Pupunta tayo sa school ng mga bata para mag-attend ng general meeting ng parents at saka teachers. Papunta na ako doon. So tara, samahan ninyo ako. Nilalakad lang namin yung papunta sa school kasi medyo malapit lang naman. 15 minutes lang nalakad ko. Gusto ko yung naglalakad lang ako kasi nakaka-exercise ako, di ba? At saka natutuwa yung mga bata kapag naglalakad lang kami. Kasi naglalaro pa sila bago umuwi. Pero kapag walang trabaho yung asawa ko, ayun, hinahatid namin sila sa sasakyan at sinusundo. Ayaw nila ng ganun kasi yung papa nila ay ayaw na maghintay sa kanila kapag gusto nilang maglaro. Kasi doon sa school may playground. Kagaya din dyan sa Pinas, may yung pag labasan sa klase, pwedeng makalaro muna bago umuwi. Eh kapag ako yung sumusundo sa kanila, kasi may trabaho yung papa nila, naglalaro muna kami bago <laughs> umuwi. Kaya natutuwa sila, yun ang gusto nila. <laughs> Natutuwa ako sa mga bata kasi enjoy silang pumasok sa school. Hindi sila yung sabi na umiiyak kasi ayaw magpaiwan sa school. Excited na excited silang pumasok sa school. Iiyak yun kapag sinabi mong huwag kayong papasok. <laughs> Yung mga bata kasi doon na ayaw magpaiwan sa mama nila, umiiyak. Pero yung mga bata ko, yung si Ejon, tinataboy na nga ako, uwi na daw ako. Yung paghatid ko, eh, minsan, pa ako, nagsasalita pa sa kanila. <laughs> Pinapalis na ako ng mga bata. Sila, masaya sila sa school. Maganda yung environment nila doon, kaya nag-e-enjoy sila. Kahapon, walang pasok yung asawa ko. Walang trabaho. Eh, nagkataon ngayon yung meeting. Eh, ako lang mag-isa. <laughs> Ako lang mag-isa yung mag-a-attend. Maganda yung dito, school dito kasi sa isang klase, konti lang sila. As in, sa klase nila Unbit, kasi yung grade 1 may dalawang section. So, yung class nila Unbit, class 2 or section 2, 10 lang sila.
Sa kanilang klase, 10 lang sila sa kanilang klase. Yung sa kabila, yung section 1 ay 11 sila. Yata, yung nakita ko. Kasi doon sa klase nila Unbit, yung kalaro ni Unbit, doon sa malapit sa bahay namin, kapitbahay namin, lumipat ng bahay. Kaya, hindi na sila magkaklase. Magkaklase sana sila ngayon. Yung pagpili pala ng section dito, kung sino yung section 1, section 2, ay ano, fair. Kasi dinadaan pala yun sa draw by lots. Yung bubunutin lamang ng teachers kung sino yung magiging estudyante nila. Hindi yung academic yung binabasihan. Binubunot-bunot daw yun <laughs> kung sino yung mapupunta sa kanila. Di ba? So maganda naman ang ganun. Sa klase naman nila Yejun ay 6 lang sila. At isang lalaki lang si Yejun. Nakakalungkot kasi ano, dito sa Korea, ang daming schools ang nagsara. Yung ano, kasi wala nang mag-grade 1 na estudyante. Napakarami, nasa 500 plus yata yung schools na nagsara na yung sa grade 1 yata kasi walang estudyante. Yun nga yung problema dito sa Korea eh. Yung mababa yung childbirth nila. Kasi yung mga tao dito, ano talaga silang, ano, ayaw mag-asawa. Kung may asawa naman, ayaw magkaroon ng anak. So yun, ano sila. Kaya, konti na lang yung, ano, population dito <laughs> ng mga bata. Mas marami yung matatanda. Problema na ng government ito dito kasi, ano na, wala nang, sino ang bubuo ng lakas paggawa nila. Kasi nga matatanda na lang yung meron, di ba? Mas marami yung matatanda kaysa sa mga bata. Kaya problema ng gobyerno. Kaya yung gobyerno gumagawa naman ng paraan. Todo suporta sa mga mag-asawa. Marami silang support na ibinibigay. At saka ano rin, iniengganyo nga, nagbibigay ng cash gift sa mga nanganak at buntis pa lamang, meron na silang binibigay na voucher para magamit pagpa-check up sa prenatal check up ng buntis. Oh, yun. Kaya lang yung mindset nila dito ay ayaw nilang maghirap. Mahirap kasi magastos. Kapag ka may anak, yung pagpapaaral dito, mahal. Pagdating ng ano, ng high school, mataas hanggang college, mataas yung expenses, di ba?
Yung cost of living din mataas. Kaya, ayun, yung iba ayaw mag-asawa, ayaw din magkaroon ng anak. Yun ang problema ng gobyerno dito. Cherry blossom ba ito na puti? Ewan ko lang. Yan, di ba? Oh, hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Cherry blossom. Kasi ano, March na, umpisa na talaga ng pag-ano ng cherry blossoms. Magandang tingnan kapag ka spring. So let's, yan, malapit na. Malapit na sa school. May palaruan ng golf yan, oh. Yung sa taas na yan, may ano siya, may net na green. Yan, building na yan. Diyan pumapasok muna yung maglalaro ng golf, di ba? Yan, libangan ng mga Koreano, yung mga mayayaman, mag-golf dyan. O, di ba? Tapos malapit lang siya sa school. Okay, ito na yung school. Ayan na yung unang building. Yung building na yan. So, ito na yung gate ng school. Ayan. Yan ang yung building. Yung building sa harap. Grade, ano, may mga ano yan. Parang sa higher grades yan. Sa higher grades. Ayan, may lalagyan ng bike, scooters, ayan. Para sa mga bata. Tapos may ano, merong basketball court, may track oval, may soccer court. Ayan, merong konting palaruan. Sila, kaya natutuwa dito yung mga bata, sina Yejun. Tuwang-tuwa sila kapag labasan na sa hapon. At ako yung susundo kasi pag, ano, bago kami uuwi, ano, maglaro muna sila dito. Pinapalaro ko sila. Minsan dinadala ko yung bola sa soccer. Meron kasi kaming biniling bola sa soccer para sa kanila. At saka yung ano sa basketball meron din. Kaya lang hindi pa nila kaya. <laughs> Kaya si Yejun, yung ginagawa nila ay ano ni Yejun, dyan sa track oval, nag-iikot si Yejun dyan. <laughs> Nagja-jogging todo. <laughs> Itong building na ito, ito yung ano, parang school canteen sa baba. Yung ano, sa taas naman yung parang gymnasium yata. Doon nga kami nag-ano, nung welcome ceremony sa taas kami. Hanggang third floor. Iba-iba. Itong nasa front, ito yung ano, sa higher grades yan na, yung mga grade 6. At saka yung ano, yung parang sa clinic. May clinic sila dito. Yan. Nasa likod yung building para sa grade 1, grade 2, at saka grade 3. Hanggang grade 5 yata nasa likod. Ewan ko lang. Oh, eto na. So dito.
Ito naman, may palaruan dito kasi nandito yung ano, kinder. Si Yejo nandito rin. So, meron silang ano, playground, ayan. Pero hindi naman sila araw-araw naglalaro dyan. May time lang. Ito naman yung ano, school. Ito yung building. Grade 1 to grade 5 nandito. Yan, umpisa ng spring. Kaya meron ng bulaklak. Yan. Diba? Ang ganda. 11:20 yung start. Kung tama yung tamang pagkakaintindi ko ng letter na pinadala sa bahay. <laughs> May schedule kasi eh. 11:20 hanggang 11:30. Tapos, schedule, schedule. Kaya ano, hintay pa tayo mag ano. Ang klase nila Unbit ay ano, hanggang 1:50 lamang sila. Pero, meron ditong ano, after class na pwede silang pumasok ulit, mag-register. Merong English, Science, Arts, ganun. Mag-register sila, papasok sila, ipapasok sila. At saka meron ding, pwede ring i-register sa ano, yung babantay lang sa kanila. Doon namin pinasok si Unbit. Pinasok namin si Unbit sa ano, yung after class, meron siya. At pagkatapos doon din sa yung may magbabantay lang na teacher sa kanila. Nasa room lang sila. Yun, merong ano, ganun. Para, ano, sinusundo ko sila ano, alas 4 na. Para may magawa ko sa bahay at makapag-aral din ako. <laughs> Alas 11:10 na, pero bakit parang wala pang tao? Mali ba <laughs> yung pagkakaintindi ko <laughs> ng schedule? Pero yung ano, yung asawa ko ganun din eh. Sabi niya, start ng 11:20 by classroom muna bago mag-general. Kasi may election ngayon eh. Yung officers ng parents ay ano, hindi kagaya sa atin na ino-nominate. Dito, ano, kung willing ka, merong application form, mag-apply ka. Last week, pinadala sa amin. Kung willing kang mag-run na maging officer, yun, mag-apply daw. Yan.
Eto yung mga classroom dito. Nasa loob yung mga bata. Tapos nandyan yung mga lalagyan ng sapatos, payong. Ayan, kasi bawal ipasok yung sapatos sa loob.
Ah, sarangyo. <laughs> Sarangyo. Oh. Ay nga nga. Ay nga nga. Mali yung pagkaintindi namin ng ano, ng communication letter, yung schedule. Kasi yung sa amin pala, ano pa, alauna pa yung start. Alauna yung start. Pero kasi yung nakalagay doon, ano, yung may
11:20, ano yun? May registration, tapos yung sa parents, ano, may parents class after. Yun, ano-ano pala yun, by part, by part. Kaya yung ano, yung sa amin pala, ano, sabi ng teacher ni Unbit, ano, alauna. Alauna kami doon mag-ano. Alauna ang start. So maghintay pa ako. Parang uuwi pa ako ng bahay, uwi mo ng bahay kasi 11:30 pa lang. Uwi. Pero kumain na rin naman ako eh. Bago ako pumunta dito, kumain na ako. <laughs> Kasi sabi ko baka matagal nga eh. Sabi kasi ng asawa ko eh, start na 11:20. Pina-check ko pa yun sa kanya kasi baka sabi ko mali yung pagkaintindi ko. Oh, pati rin siya mali rin. <laughs> Pero may parents din na dumating <laughs> na mali rin yung ano, ganun din yung pagkakaintindi. 11:20 may start. Uwi muna tayo sa bahay kasi ang lamig dito. Masakit yung kamay ko. Ayan o, masakit siya kasi ano, sobrang hangin, masakit sa kamay. Nagda-dry. So kapag umuwi ako, balik na lang tayo ng ano, 12, ano, 30. Ayan, may dumating na rin ulit. Oh. May parents ulit na dumating. Ganun din siguro yung pagkakaintindi. Paano. So, babalik na lang tayo mamaya. Wow! Wow! Uwi muna tayo sa bahay. Kasi may 1 hour pa. Hirap maghintay. Maghintay tayo dito, ano. Pag naghintay, malamig kasi sa labas. O ayan, meron ding dumating na parents. Alauna pa pala. Kaya uwi muna tayo sa bahay. At ang lamig dito sa labas. Ayoko ng ano. Ayokong ano, masakit sa kamay. Masakit sa kamay. Itong asawa ko talaga. <laughs> Itong asawa ko salarin din. <laughs> Salarin din yung asawa ko kasi pina-check ko pa yun sa kanya para maging sure ako na anong oras ako pupunta sa school. Huh? Hindi naman kami doon kasali sa 11:20. Nga nga. <laughs> Nga nga tayo, nga nga. Ay, nako. Kaya uwi muna tayo. 15 minutes papunta doon, 15 minutes pabalik dito. May rest tayong 30 minutes sa bahay. O, di ba?
Deep in the shadow, I know it's hard.
Okay lang yun. <laughs> Magkwentuhan na lang tayo habang pauwi ako sa bahay.
Put one foot in front of the other.
Ito na yung gawin natin. Kasi kapag ka mag-start na yung ano, meeting, ano, hindi pwedeng mag-vlog.
So far is the echo. Where do we start?
<laughs> Walang nagpa-vlog doon. <laughs> Nakatago lahat yung phone.
You can discover a million stars.
Kaya, yung vlog natin ay dito na sa daan.
Here in the shadow,
<laughs>
Natatawa ako kasi nakapasa na ako ng documents ko for Korean citizenship. Yung problema, <laughs> natawa ko kasi mag-wait ako ng 5 to 6 months na mag-message sila sa akin kung kailan yung schedule ko. Ngayon, nag-aral nga ako. Pumunta ako sa Multicultural Center para makapag-aral. Ay, naku, nakakatawa kasi ako yung nakapasa ng documents, ako lang yung bagong pasok doon. Yung iba, <laughs> last year pa pala nag-aaral. Wala pa silang documents. Nag-aral na sila. Yung iba, 2022 pa nag-start ng mag-aral doon. Kaya nung dumating ako, ako lang yung baguhan, as in. Mag-isang baguhan, kaya nga nga. Wala akong alam. Sila, ano na sila, nagtatanong ng teacher, nakakasagot-sagot na nila, di ba? Konting parang ano na lang, review na lang sila. Eh ako as in zero balance talaga, zero. Mag-start talaga ako sa zero, ngayon nga nga na ako. <laughs> Oo. Kailangan mag-memorize kasi kailangan i-memorize yung ano, yung batas, yung about sa Korean traditions, history ng Korea, yung mga batas. Yun ang ano, yun ang pinag-aaralan. Kasi doon ano, doon manggagaling yung mga tanong sa interview. At saka syempre kailangan yung national anthem alam, 'di ba? Kaya mabuti na lang ano, yung pagka pa-register ko, pagka-apply ko sa immigration ay ano ko na yun, na kinabisado ko na muna syempre yung national anthem. Kasi importante yun. Isa yun sa pinapakanta. Dito, yung aso, nagalit. Nagalit yung aso kasi nagsasalita ako.
We can build a better place if we can just find a way.
Annyeong.
Then we can live a better day.
Nagalit yung aso na maingay ako. <laughs> Pero lagi kaming dumadaan dyan. Wala ngang ano, hindi yun, ano, hindi yun tumatahol. Sabi ko, ay, ang aso hindi tumatahol. Nanibago siya kasi ibang boses, ano, <laughs> hindi Korean yung nagsasalita. Sabi niya, foreigner. Iba ito ah. <laughs> Hindi ito taga dito. Kaya tinahulan niya. Okay. So, yun na nga.
Yung ano dito, yung kapag kumakanta sila ng pambansang awit nila, apat na stanza yung kanilang pambansang awit. Pero yung kinakanta lang nila ay yung first stanza lang. <laughs> Yun lang yung kinakanta nila. Parang lagi silang nagmamadali, pati yung kanilang pambansang awit. Ganun lang yung kinakanta nila. Kasi, noong graduation nila unbit, ano lang, yung first stanza lang yung kinanta. Tapos start na yung program. Ganun din noong ano, welcome ceremony ng kinder at grade 1 dito sa elementary school. First stanza rin lang yung kinanta. Tapos tapos na kaagad. Kaya sabi ko, ay kakaiba sa kanila. <laughs> Ano sila sa oras. Siguro nanghihinayang sila ng oras. Kaya ano, <laughs> yung first stanza lang yung kinakanta. Ewan ko sa iba, ewan ko sa ibang school or sa ibang agencies kung ganun din yung ginagawa. Pero kasi, doon nga sa, ano, sa pag-aaral naman namin, yung pinapamaster lang naman, yung pinapakanta rin lang doon sa amin ay yung first stanza lang. Kaya, <laughs> natatawa ko. Kasi yung, ano nila, pambansang awit, oh, <laughs> eto lang, 1/4 lang yung kantahin natin, di ba? <laughs> Pero memorize ko na rin naman siya hanggang, ano, first stanza kasi malay natin sa interview, ganun din yung gawin, di ba? Ganun din yung gawin. O, edi, wow. Kailangan ko lang talagang tutukan mag-aral kasi ilang, ano na lang, buwan na lang. Sabi nga ng teacher, ano, sabi ng teacher baka sa May. Baka daw sa May, ano na ako, eh, ma-interview na, magkaroon ng schedule sa May. Kasi, ano, yun nga, yung iba kasi mabilisan lang eh. Yung isa nga doon, November siya nag-apply. Tapos itong week, ay next week nga yung week. Next week na yung ano niya. Sa 27 yung kanyang interview. November siya nag-apply. Pero okay lang kasi ano siya, <laughs> bago sila nag-apply, nag-aral muna sila. Ako lang yung kakaiba. Kasi nag-aral ako pagkatapos ko talagang mag-apply. O di ba? <laughs> Pagkatapos ko mag-apply, saka ako mag-aaral. Kaya ano ako sa oras. Ano talaga sa oras. Pressure ako ngayon. Nape-pressure ako mag-aral ng todo. Oh, kasi parang kulang yung oras ko sa pag-aaral. Kailangan ma-memorize talaga kasi syempre hindi naman natin alam kung saan, kung ano yung itatanong sa atin, di ba? Sa interview. Delikado kung hindi, yung hindi na-memorize yun ang maitanong, <laughs> may bagsak, di ba? Pero ano naman, kasi yung ano dito, kapag ka nabagsak, sabi nila, sa isang pag-apply mo, yung 300,000 won yung bayad, Dalawang beses yun magagamit. So, dalawang pagpa-interview. Sa una, kung hindi pumasa, magkakaroon ulit ng another schedule na interview. Pero pag hindi pa, mag-a-apply ulit. Another bayad. <laughs> Kaya sabi ko, sana, isahan lang talaga. Kailangan todo aral para wag nang umulit. Ayaw ko nang umuulit eh. Ganda ng, di ba? Dito maganda yan. Yeah, mag-umpisa na yung rose kasi spring na. Okay. So, hanggang dito na lang mga kachofam yung ating kwentuhan muna. Diba? At ako ay mag-aaral na ulit. May time kahit konti. So hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!